Sa may mga kursunada, ayan, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. At pakipollow nyo na rin po mga kamaster yung aking FB page. Maraming salamat. Ayan na po yung aking 24 inches na blade na dragon design. And then ito nga pala mga kamaster yung isa sa ating mahaba rin mga kamaster na blade. Ito po ay may habang 22 inches blade. Ayan, isang snake design naman po ito mga kamaster. What's up mga kamaster? Ayan, pasilip ko lang ulit sa inyo mga kamaster itong mga mahabang blade na ginawa ko sa mga nakaraang araw ko. Ayan, so heto mga kamaster yung blade na ginawa natin nakaraan. Sa mga video ko mga kamaster, kung napanood nyo, ito yung umabot ng part 3. Kung mula sa blade hanggang sa handle in case. Ayan, so umabot po tayo ng part 3 sa paggawa pa lang po nitong ating dragon design. Ayan, so i-flex ko ulit sa inyo mga kamaster itong ating dragon design na 24 inches blade. So ito po sila mga kamaster, yung dalawang bagong gawa ko. Ayan, so isang snake design at isang dragon design. Ayan, so ito yung mga kagagawa ko lang mga kamaster. So sa ngayon ay ipakita ko lang ulit sa inyo mga kamaster. Pasilip ko lang sa inyo itong mga bagong gawa kong mga mahabang blade. Kasi kung mga nakaraang araw mga kamaster ay ginawa natin is yung mga maliliit lang. Eh halos kadalasan mga kamaster pinapakita ko sa inyo is yung mga mini knife, yung mga maiksing blade lang, yon. So sa ngayon mga kamaster, mayroon tayo ditong mga mahabang blade. So ito ay may haba po itong 24 inches blade. And then ito naman po ay may habang 22 inches blade. Ayan, so ito nga mga kamaster, sabi ko nga sa inyo ay ipapasilip ko sa inyo uli itong ating 24 inches blade na dragon design. And dragon scabbard mga kamaster yung design natin. At open po yung ating scabbard. Ayan, kita po yung blade. Yan, kumikinang-kinang mga kamaster yung blade natin dyan. Ayan po yung ating design. So napakahaba nito mga kamaster. Ito po ay may habang 32 inches overall mga kamaster. So ayan na po yung ating 24 inches na blade. Ayan, so panoorin nyo na lang mga kamaster sa aking mga video. Mayroon po itong part 1, part 2 hanggang part 3. Kung saan po ay ginawa natin yung blade, handle in case. May mga video po tayo nito mga kamaster. Panoorin nyo lang po uli dito sa aking mga upload. So ito na nga mga kamaster, ang ginamit natin ditong materyales sa kanyang puluhan ay Nara wood. Ganun din po sa kanyang scabbard. At naka-rematsi po siya sa aluminum. Itong ating, ayan, ating scabbard. Ayan po yung kanyang mga lock mga kamaster. Aluminum po yung ginamit natin na lock dito sa kanyang scabbard. Ayan po yung kabila mga kamaster, plain lang po. Ayan, so kitang kita po yung aspi ng ating nara yan sa likod.
Ayan po yung design niya sa likod. Yung aspin ng pagkakahoy niya mga kamaster, kitang kita, ayan no. So plain lang po yung likod nito mga kamaster. At may butas din po ito, pwedeng lagyan ng tali, ayan. At ito yung ating design sa kanyang scabbard, isang dragon. Ayan po yung design niya. At ito naman po yung kanyang handle, dragon din po mga kamaster. So ayan po mga kamaster yung ating 24 inches na blade. At ipapakita ko sa inyo mga kamaster yung talim niya. So ito yung talim niya mga kamaster. So tinatawag dito sa amin mga kamaster ay binangka na design ng kanyang blade. At sa iba mga kamaster ay tinatawag tong Zanzibar. So 24 inches blade mga kamaster. Ayan po yung ating design ng kanyang blade mga kamaster. At i-cutting test po natin ito mga kamaster sa coupon band. Meron tayo ditong coupon band. So i-cutting test natin mga kamaster. Ayan po yung blade niya mga kamaster. Ayan. Ayan. So ganun po siya katalas mga kamaster. Yung ating 24 inches blade. Tinatawag sa iba mga kamaster sa ibang lugar na Zanzibar. Dito sa amin ay binangka. Binangka blade. Ayan, so mayroon din po ako nito ganitong blade mga kamaster sa mga nakaraang upload ko. So ito siya mga kamaster. Ayan, so ito siya mga kamaster, yung ating binangka blade din mga kamaster na horse handle design. Ayan po siya. Binangka design yung ating blade. Ayan, so na-video ko na rin ito mga kamaster. Panoorin nyo lang sa aking mga upload. Mayroon din po itong video kung paano po natin ginawa yung kanyang puluhan na horse handle design. At yung kanya naman na scabbard, ayan. Plain lang po yung likod niya, nakarematch din po siya sa aluminum. Ayan po yung design ng kanyang scabbard. So ito rin po yung isa sa mga binangka design ng blade. Bali dalawa ito mga kamaster, itong ating horse handle design na binangka blade. Yung isa mga kamaster ay maliit lang po. Ayan, so ito siya yung isa. Ayan, so dalawa po yung aking binangka blade. Ayan, pasilip ko rin sa inyo mga kamaster yung blade nito. Ayan, so ito po yung blade nito mga kamaster, binangka blade. Ayan, so ito ay maiksi lang mga kamaster. Ito ay mga collection ko lang din mga kamaster dito sa aking, ayan, sa aking shop. Dagdag sa aking collection. Itong mga to mga kamaster. Ayan, kung nais niyo ng ganitong mga design mga kamaster, ayan, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. Pwede ko po kayong gawa ng mga ganitong design kung gusto niyo po yung mga ganyang design. Ayan po yung ating horse handle design binangka blade.
So ayan na nga mga kamaster. So ito nga yung ating 24 inches na blade. Ayan, sa mga sumubaybay po nito mga kamaster hanggang part 3. Ayan, so maraming pong salamat sa inyong lahat mga kamaster. Ito po yung ating 24 inches na blade. And then ito nga pala mga kamaster yung isa sa ating mahaba rin mga kamaster na blade. Ito po ay may habang 22 inches blade. Ayan, isang snake design naman po ito mga kamaster. Ayan po yung bibig niya, itim. At yung mata niya itim mga kamaster. Ayan, so ito po ay Nara wood mga kamaster yung ginamit natin na materialis dito sa ating handle and case. Ayan po yung design mga kamaster. Ayan, sa mga nakaraang video natin mga kamaster, mayroon na rin po akong ginawang ganito. At may video rin po kung paano ko ginawa. Ayan, so ito nga pala yun mga kamaster. So ginawa ko lang itong pang display dito sa aking shop. So ito po yung aking, ayan, snake design. Ito po yung aking pang display dito sa aking shop. So ito nga pala mga kamaster ay may haba lang po itong 19 inches blade. Ayan po yung ating snake design. So ang kaibahan pala dito mga kamaster sa isang snake design ko mga kamaster is yung kanyang bibig. Ayan, kung napapansin nyo mga kamaster, yung ating snake design, magkaiba po yung kanilang mga bibig. Ayan, so ito po ay pinasadya na sa atin ng ating kamaster, yung pagkagawa po ng kanyang handle, yung kanyang bibig. So pinaiba po niya. So i-mention ko na lang po sa next vlog ko mga kamaster kung sino po yung may-ari nito. Ayan, so abangan nyo na lang mga kamaster kung sino po yung magmamay-ari nitong ating isang snake design. Ayan, so sa next vlog ko mga kamaster, o sa susunod mga kamaster na video, abangan nyo at ipi-place ko sa inyo kung sino nga ba yung magmamay-ari nitong ating snake design. Ayan, so ito nga pala mga kamaster, dalawa na sila. So dati mga kamaster ay mayroon na rin pong umorder nito sa akin, taga Batangas. Ayan, so ito yung pangalawang ilalabas ko mga kamaster na aking snake design. So tatlo na sana ito mga kamaster. <laughs> So sa ngayon ay may iwan uli sa akin itong aking isang snake design. Ayan. So ito na nga siya mga kamaster, yung ating snake design na may habang 22 inches blade. So ayun na, pasilip ko sa inyo mga kamaster yung blade nito. Ayan, napakaganda nito mga kamaster. Isang dahong palay or ginugon kung tawagin dito sa amin mga kamaster. Ayan yung kanyang blade. 22 inches blade. Overall po ay may haba po itong 30 inches. Ayan, napakahaba po mga kamaster. So napakaganda mga kamaster, napakaganda. Pwedeng pangtabas ng damo. So hindi to pwede sa mga matitigas mga kamaster kasi ayan, mahaba po siya. Manipis lang po yung blade niya, ayan. Ayan po yung kanyang Spain.
So ito po ay pwedeng pangtabas ng damo, pwedeng pangtabas ng mga dahon ng saging. Ganun po mga kamaster yung gamit nito. Pwedeng armas sa bahay mga kamaster, ayan. Sa mga magnanakaw, pwede to. Pwede to itaga sa mga magnanakaw sa bahay nyo mga kamaster pag mayroon kayo nito. Gawin yung armas sa bahay, i-display nyo lang po sa inyong divider, ganyan. So pag may pumasok na kawatan, pwedeng gamitin to mga kamaster. <laughs> Panghiwa sa mga kawatan. Ayan po yung ating 22 inches blade, snake design. Ayan, so may nagmamayari na pala nito mga kamaster. Ayan, so ipiplex ko na lang po mga kamaster sa next vlog ko kung sino po yung may-ari nito mga kamaster. Ayan, so ipinasilip ko lang sa inyo mga kamaster yung ating mga mahabang blade. Ayan, kung kadalasan kasi mga kamaster maiksing blade po yung pinapakita ko sa inyo. Yung mga pinapa-order ko is may maiksi lang po. Ayan, sa ngayon ito, mahaba na po ito mga kamaster. Ayan, so i-cutting test din po natin mga kamaster kung gaano nga ba katalas itong ating snake design. Ayan, so ito yung ating kupumban mga kamaster. Ayan po yung blade niya. Ayan, napakatalas po nito mga kamaster. Gagamitin na lang, pwedeng pang display itong ating snake design. Yan, sa mga gusto po ng ganitong design, ayan, pwede po kayong umorder. Pwede po kayong mag-PM sa aking FB page. Obra ni Tophertv. Yun po yung aking FB page. Ayan po yung ating snake design. Ayan, i-focus lang po natin mga kamaster para makita yung design. Ayan po yung mata, bibig. Ayan yung ulo. Ayan ang ating snake design mga kamaster. Ayan yung kaliskis niya mga kamaster. Dito tayo natagalan sa paggawa ng kanyang kaliskis. Kung makikita nyo mga kamaster, isa-isa po natin inukit yung kaliskis na yan. So napakadami nito mga kamaster na kaliskis na to. Ayan, so hanggang sa kanyang buntot. Ayan, maliliit lang po yung kaliskis na nilagay natin sa kanyang buntot. Pag ganito na po siya, ayan. So nakapulupot po yung kanyang buntot dito sa kanyang katawan. Yun po yung ating design. Ayan. Wala po tayong ginaya nito mga kamaster na ating design. Ito po ay kathang isip ko lamang po sa paggawa ko nitong aking snake design. So ito po yung isa, yung kauna-unahang ginawa ko mga kamaster na kathang isip ko lang po yung paggawa nitong aking snake design. Ayan, so ganun din po sa aking, ayan, sa aking dragon. Ayan, kathang isip ko lang din po yan mga kamaster, yung aking mga dragon. So inaiba-ibang design ko lang po mga kamaster. So marami po tayong version ng aking dragon. Panoorin nyo lang po sa aking mga video. Mayroon po tayo ditong iba't ibang design or iba't ibang version ng aking handle na dragon design. So ito na nga mga kamaster, yung bago kong gawang snake design. 30 inches overall. Yan po yung ating dalawang blade.
Ayan, so sabi ko mga kamaster, sa mga nais umorder, PM lang po kayo sa aking FB page, Obra ni Tophertv. At huwag niyo pong kalimutan, i-follow po yung aking FB page. At sa mga bago dito sa aking channel, ay at subscribe na po kayo sa aking channel. At huwag niyo pong kalimutan i-like and share. At syempre, huwag niyo pong kakalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayo ma-notify sa tuwing may bago po akong upload. So hanggang dito lang po muna mga kamaster yung ating video. Marami pong salamat sa panonood.